Hello, hello everyone! So update lang tayo dito guys sa probinsya, mga sa mga pinagagawa ni Wheng's Kitchen. So ayan, may bago na ta- may bago na naman tayong pinagdadamuhan. May bagong tanim ako dyan ng gabi. Maganda yung gabi na yan guys kasi violet. Violet yung gabi na yan at maganda yung kanyang uh, laman. And then meron malaki-laki na yung puno ng papaya. So ayan, medyo malaki-laki pa yung aking uh, dadamuhan dyan. Pero dahan-dahan lang, paunti-unti lang tayo magdadamo kasi mahirap pagka mapwersa na naman tayo guys. So puntahan natin yung aking uh, pinunla na
Alam mama na, kumakaway ka rin ah.
uh, atsal.
Ang muso.
Yan, tumubo na siya guys. And then yung ano, yung tanim kong kalabasa doon, ayun.
Oh. Uy, alam mama raw. Uy.
Diyan ako kumuha ng talbos ng kalabasa, nilagay, nilagay ko sa aking laswa. So ayan yung aking punla na atsal, ililipat natin doon sa bago natin dinamuhan sa gilid. So kukunin natin ngayon yan para itatanim natin. So ito na, naitanim ko na yung aking atsal. Sana tumubo, sana tumubo at hindi siya maano guys, masira. Para soon makakapag-harvest tayo ng bell pepper natin. Maganda pa naman klaseng bell pepper yan kasi malalaki ang malalaki yung uh, bunga. So magandang klaseng bell pepper yan guys. Binili ko yan sa uh, supermarket. So magandang klaseng bell pepper yan kasi malaki. Ayan, sana mabuhay lahat at makakapag-har- makaka-harvest pa tayo ng bell pepper na itinanim ko dyan. So ilang ano yan, ilang puno ng bell pepper yan yung aking itinanim. Halos lahat naman nabuhay. Ayan. Sinusundan ko lang ng dilig para hindi siya maano, mamatay. And then yung aking uh, tinanim na gabi. Yan, magandang klaseng gabi yan guys kasi masarap yung kanyang laman. Ayan, medyo malaki-laki pa yung aking linisan dyan pero dahan-dahan lang. Unti-unti lang kasi mahirap na medyo maano tayo sa ano. Pag napagod na ako, titigil na ako. Ayan. So, punta tayo doon sa kabila, sa aking tinaniman na alugbati, tsaka talbos ng kamote, and then yung aking uh, kangkong. Ayan. So, nakailang harvest na ako ng kangkong dyan guys. Nil Ayan, tinanggalan ko ng damo yan para ano, para gumandang tubo ng aking kangkong. So, ay ayun yung aking talbos ng kamote. Maganda-ganda yung tubo ng aking talbos ng kamote dyan guys. Ayan, yung medyo nagulang na o, nagdilaw kasi minsan sobrang init dito. Mainit talaga.
Mm. Ayan, nakailang kuha na ako ng alugbati dyan. Kaya sinus-, lagi ko yan sinusundan ng dilig. So ito naman yung bagong tanim ko na kalabasa sa kabilang side. Ayan, nabuhay lahat guys. Yan, mga ilang puno yung tinanim ko dyan na kalabasa. Medyo madami-dami yan. Kaya pagka luma-, dumami yan at, uh, lumaki, umano na yung dahon, marami na akong matatalbos na talbos ng kalabasa dyan guys. So ayan, nagsisimula akong magdamo dyan kasi medyo mahaba na rin yung damo. And then dito na side na to, ito, magtatanim ako dyan ng ilang puno na papaya. Ayan, dadamuhan ko muna. So pahinga muna ako dyan kasi medyo napagod na ako. Ayan, maraming maraming salamat guys. Update ko na lang kayo sa susunod kung an-, anong naging resulta sa ating, uh, pinaggagawa dito sa probinsya. Maraming